Hello mga kakwentuhan, magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. May mga lugar talaga na parang may sariling buhay, di ba? Yung mga may kwentong hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. At sa Pampanga, may isang lugar na sigurado magpapataas ng inyong mga balahibo, ang Old Clark Air Base Hospital. Hindi lang to basta lumang gusali, guys. Ito ay isa sa mga pinakasikat at pinakakilalang pinamumugaran ng mga ligaw na espiritu dito sa Pilipinas. At madalas pa ngang tampok sa mga international paranormal shows. Ngayon, kung titingnan mo tong ospital, parang isang lumang abandonadong building na lang. Puro sira, kalawangin ng mga elevator at madilim na hagdan. Pero sa bawat sulok nito, may kwentong naghihintay lamang na marinig. Alam niyo ba, ang Old Clark Air Base Hospital ay naging napakaimportante nito sa paggagamot ng mga sundalong Amerikano na sugatan sa World War II at lalo na sa Vietnam War. Imagine niyo, dito dinala ang mga pinakamalulubhang nasugatan mula sa giyera. Kahit na mataas ang survival rate nito, mga 97.4 daw noong Vietnam War, mas kilala ito sa tindi ng sakit, takot at lungkot na naramdaman ng napakaraming tao sa loob ng mga pader na to. Sabi nga ng mga eksperto sa paranormal, ang matinding emotion ay nagiiwan ng imprint sa isang lugar. Kaya parang nagre-replay ang mga nakaraang kaganapan o may mga espiritu na nakakabit pa rin sa pagdurusa nila. Biglaan pa ang pag-abandona sa ospital. Noong 1991, 2 araw bago sumabog ang Bulkang Pinatubo, pinalikas sa mga staff at pasyente sa ospital na ito. Pagkatapos noon, tuluyan na itong iniwan nang umalis ang mga sundalong Amerikano at isinuko ang building sa gobyerno. Kaya parang hindi man lang nagkaroon ng closure ang lugar, naiwan lang ang lahat ng biglaan.
Open the fucking door.
48 hours after Clark is evacuated, Pinatubo erupts. All remaining personnel hastily retreat to the far side of the base.
Hey, I was up at the wall, and I got the heck out. I seen that thing started going, and I was gone.
I think my underwear is about 2.5 miles that way.
Came straight up, yeah, about this fast. Yeah,
Did you hear any sound or anything?
Hanggang ngayon, sikat na sikat pa rin ang Old Clark Air Base Hospital bilang isa sa mga pinakabinabalik-balikan sa Pilipinas. Kaya nga may mga pulis na nagbabantay dyan para pigilan ang mga ghost hunters at mga pasaway na pumasok. Ibig sabihin, kahit sa modernong panahong ito, isa pa rin ang Clark Hospital sa top places ng mga paranormal investigators. Ang pinakaaktibo at pinaka nakakatakot na bahagi daw ay ang basement at ang morgue. Siyempre, dito kasi madalas ang kamatayan at paghihirap. Ang morgue o morgue, huling hantungan ng mga katawan. Ang basement naman ay kilala sa mga madidilim na pangyayari ng nakaraan. Ang itsura pa lang ng ospital ngayon nakakatakot na. Sira-sira, kalawangin at madilim. Dahil sa ganyan ang lugar, nagiging kakaiba ang aura ng buong building at mas madali kang mapaisip ng mga supernatural na bagay. Mga kakwentuhan, simulan natin sa isa sa mga pinakakaraniwang lugar na pinagmumultuhan sa lumang ospital, ang basement. Imagine niyo to, mga bandang alas 3 ng umaga, yung tinatawag na witching hour dahil ito raw ang oras kung saan lumalabas ang mga kaluluwa at elemento. May isang nurse na nag-iisa sa madilim at malamig na basement ng Old Clark Air Base Hospital. Ang misyon niya, kumuha ng medical supplies para sa kanilang mga pasyente.
Habang naglalakad siya sa gitna ng mga lumang kagamitan, kalawangin ng mga istante at naglalakihang anino, bigla siya nakaramdam ng paghila sa kanyang damit. Sa una, inakala niya na baka nasabit lang sa kung anong bagay sa paligid o baka na may guni-guni lang niya dahil sa pagod. Pero nang mangyari ulit ang paghila, doon na siya kinilabutan. Kasabay ng pangalawang paghila, narinig niya ang isang malinaw at nakakapanindig balahibong boses ng isang batang babae na bumulong.
Tulungan mo kong makauwi.
Grabe, di ba? Isipin mo yung takot na mararamdaman mo sa gitna ng gabi sa isang ospital na puno ng kasaysayan ng pagdurusa. Ang basement ng Clark Hospital ay kilala talaga bilang isa sa pinakaaktibong lugar para sa paranormal activity. Kaya hindi nakakapagtaka na may mga ganitong kwento. Sino kaya ang batang yon? At bakit sa nurse siya humingi ng tulong? Ang mga tanong na yan ang nagpapabigat sa misteryo ng Old Clark Air Base Hospital. Talagang nakakapanindig balahibo ang ideya na may isang kaluluwa ng bata na naliligaw pa rin sa dilim ng ospital. Ngayon mga kakwentuhan, dumako naman tayo sa isang kwentong kumakalat pa rin hanggang ngayon. Isang UrbanLegend na susubok sa katapatan at lakas loob ng mga pumapasok sa Old Clark Air Base Hospital. Ang sabi-sabi, may isang TV crew daw ang naglakas loob na mag-imbestiga sa ikalawang palapag ng ospital. Kahit sikat ang National Geographic sa mga kakaiba at nakakatakot na kwento na kanilang naimbestigahan sa tagal ng kanilang paghahayag sa ere, hindi pa rin sila naging exempted sa kadiliman ng ospital. Pagdating pa lang daw nila sa main hall, nakita na raw ng cameraman ang isang babae na tila sunog ang balat at may mga marka ng paso sa buong katawan. Sobra nakakadiri at nakakatakot daw ang itsura nito. Halos masuka raw ang cameraman sa takot. Pero ang direktor matapang, gusto pa rin magpatuloy. Pag-akyat nila sa ikalawang palapag, pagkatapos ng huling hakbang sa hagdan, nakita na naman nila ang babaeng iyon. This time, nakabitin sa kisame na meron pa rin nagbabalat na sugat at mga paso. Pero hindi pa doon natapos ang bangungot. Nakita rin daw ng direktor ang babae na tumatakbo at tumatalon mula sa sirang bintana, paulit-ulit na parang nagre-replay.
Ang buong crew sobrang takot na takot, kaya tumakbo sila palabas ng ospital. Sabi pa nga sa sobrang takot nila, halos hindi na sila makapagmaneho ng maayos hanggang sa makarating sila sa syudad. Kahit na UrbanLegend lang ito, ang mga detalye ng babaeng sunog at ang paulit-ulit na sighting niya ay sapat na para magbigay ng bangungot sa sino man. Hindi lang basta sabi-sabi ang mga kwento sa Old Clark Air Base Hospital. Pati mga profesional na paranormal investigators may mga nakunan at naranasan dito. Ang sikat na YouTube channel na Amy'sCrypt, na kilala sa kanyang mga exploration sa mga haunted places, ay naglakas loob na mag-imbestiga sa ospital, lalo na sa morgue at sa basement nito. At alam nyo ba, nakakuha siya ng isang creepy ghost voice sa inabandonang morgue. Imagine nyo yon, isang boses mula sa kabilang buhay, nakuha sa lugar kung saan huling inihanda ang mga katawan bago ilibing. Talagang nakakatakot. Ang morgue at basement ay itinuturing na pinakabinabalik-balikan na bahagi sa ospital dahil sa dami ng pagkamatay na nakita nito. Pero hindi lang siya ang naglakas loob na mag-imbestiga. Pati raw ang international show na GhostHuntersInternational o GHI, itinampok ang Clark Air Base Hospital sa kanilang episode na pinamagatang Unknown Soldiers. At ang kanilang konklusyon, ang Clark Air Base Hospital daw ay isa sa pinaka-haunted na lugar sa mundo. Ang GHI team at iba pang mga bisita ay nagulat ng iba't ibang paranormal activity. Ito ang ilan sa mga halimbawa na kanilang mga ebidensya.
Bakit nga ba nananatili ang mga kaluluwa sa Old Clark Air Base Hospital? Simple lang guys, dahil sa napakaraming namatay, matinding trauma at pagdurusa na nangyari doon, lalo na noong World War II at Vietnam War. Imagine niyo ang lahat ng sakit, takot at lungkot na iniwan sa mga pader na yan. Ang Old Clark Air Base Hospital, hindi lang yan isang lumang gusali. Ito ay isang tahimik na saksi sa madugong kasaysayan, puno ng sakit at trahedya, at tahanan ng mga kaluluwang hindi pa nakakahanap ng kapayapaan. Sa bawat bulong ng hangin sa mga sirang pasilyo nito, parang may nagtatangkang magkwento at baka naghahanap ng hustisya at unawa ng mga bisita. Ngayon kayo naman ang aking tatanungin, mga kakwentuhan. Ano sa tingin nyo ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay may mga kaluluwa pa rin hindi matahimik sa ospital na ito? At may sarili ba kayong karanasan sa mga haunted places, lalo na sa mga ospital o mga makasaysayang lugar? Ibahagi nyo ang inyong mga kwento at teorya sa comment section below. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.